Hello, hello mga katigangs. Magla last ten minute breaks na tayo. Ito yung kinuha ko. Uh, prutas tayo ngayon. <laughs> Wag na muna yung mga ano, mga pastries. At saka yung ice cream ko, yung anong tawag dito? Assorted. <laughs> Chocolate tsaka, at saka vanilla. <laughs> Yung isang pindot mo, dalawa nang lalabas. <laughs> At saka yung ano, melon. Melon amoy. Melon ba yan? Hindi ko alam. <laughs> At saka aking panulak ay warm water ito. Ayan, warm. Ayan. Eh, kasi yung yung kuha ng tubig ito mainit, dinagdagan ko ng konting malamig din. <laughs> Para warm lang. Ito yung ano, ito yung last last minute break ko na, last ten minutes break ko na. Ayan. Aga ice cream tayo ngayon. Hindi ko linagyan ng kung ano, anong borlolo yung ice cream. Pampatamis lang yon. Eh, ito tama na sa akin yung tamis nito eh. Okay, okay mga katigang. Merienda na tayo. Bye-bye.